Uminit ang ulo ng mga senador sa paiba-ibang pahayag ng amo ni Elvie Vergara, ang kasambahay na bahagyang nabulag dahil sa pang-aabuso.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ikinulong sa detention facility ng Senado ang dating employer ng inabusong kasambahay na si Elvie Vergara matapos ma-cite for contempt sa pagdinig sa Senado nitong Martes. Sa ikatlong pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights sa kaso ni Vergara, nagmosyon si Senador Jinggoy Estrada na i-contempt si France Ruiz sa paniwalang siya ang may kagagawan na pagmaltrato at pagnanakit kay Vergara. Noong una, nais ni Estrada na ipakulong si Ruiz sa Pasay City Jail, subalit binawi niya ito at inirekomendang ikulong na lang sa detention facility sa Senado. Sinegundahan naman ni Senador Ronald Dela Rosa ang mosyon ni Estrada. Bago ito, muling tinanong ni Estrada ang mag-asawang kung nakahanda ba silang magpa-lie detector test dahil sa patuloy nilang pagtanggi na hindi sila may kagagawan ng mga sugat na tinamo ni Vergara.
It sound right, boy.
Kung lahat po kami, pati testigo, sagot naman ni France. Sabi ng mga senador, makakatulong sa mag-asawang Ruiz kung sasailalim sila sa lie detector test para malaman kung nagsasabi ba sila ng totoo o hindi. Bandang huli, pumayag din ang mag-asawa na sumailalim sa lie detector test. Kasama rin sa magpapa-lie detector test ang dalawang pangtestigo na si Mark John Taroma at Patrick Simabon na itinuro ni Francis na nanakit kay Vergara pero kapwa naman itinanggi ito ng mag-asawa. Tinanong pa ni Senador Ronald Dela Rosa ang mag-asawa kung bakit ganoon sila kabayolente kay Vergara na nagresulta pa sa pagkabulag nito, bakit ganoon na lang kayo na bayolente, walang awa sa mga tao na ito? What led you to do that? Tanong ni Dela Rosa, pero giit ni France, hindi sila ang nambugbog kay Vergara. Hindi po kami ang gumagawa, ani France. Sabi ni Dodong, ilang beses niyang sinuntok ni France si Elvie, at may pagkakataon pa raw na minartilyo niya ang kasambahay.
It sound right, boy.
Sa likod po ang minartilyo. Sinuntok po siya sa mata ni France po, sabi pa ni Dodong sa komite. Sa ngayon, matuloy pa rin ang pag-iimbestiga sa kaso ni Nanay Elvie. Hindi natin lubos maisip kung paano nila nakakayanang manakit ng tao, lalo pat isang matanda, nasisikmura nilang makitang nasasaktan si Nanay Elvie at nagdurusa sa mga pasa na natatamo niya sa pananakit ng mag-asawa. Sana'y mabilis na makamit ni Nanay Elvie na nararapat na hustisya, maparusahan kung sino man ang gumawa at kung sino ang nagsasabi ng totoo.